Hi guys, Dr. J sa YouTube at TikTok sa TikTok. Topic natin, fatty liver disease. So, simple lang, dalawang questions lang sasagutin natin. Number one, ano ba ang fatty liver disease? Pangalawa, ano ba yung pwedeng gawin natin para mawala o mabawasan ang fatty liver disease? Game na kayo? So, ang fatty liver disease ay very common. Dati hindi siya masyadong pinapansin, pero ngayon halos araw-araw kapag nagki-clinic ako. Bawat makita kong ultrasound, bawat makita kong liver function test tulad ng SGPT, SGOT, GGT, lahat halos mataas, di ba? Merong findings sa ultrasound na fatty liver, and then meron ding findings na mataas ang SGPT, SGOT, GGT. So, mukhang may fatty liver. And then, pag chinek mo yung blood sugar ng isang pasyente, mataas din sa normal, mataas din ang cholesterol, eh halos lahat eh, may fatty liver na. In fact, ang prevalence ng fatty liver ay umaabot sa 45% of the general population. So, mataas po yun. So, milyon-milyon o bilyon ang may fatty liver disease. At number one risk factor ay obesity at diabetes. So, once na sobra ang timbang mo, overweight, obese, and then meron kang diabetes or mataas ang cholesterol, 90% ang chance na meron kang fatty liver disease. So, ano ba ang nangyayari? Ano ba ang fatty liver? So, pag meron kang mga risk factor na ganyan, ang nangyayari ay nagkakaroon ng fat accumulation. So, nagkakaroon ng deposito ng mga cholesterol mo doon sa inyong atay. Ang atay kasi natin ay parang storage, ang bodega. So, lahat ng kinakain mong sobra, lahat ng iniinom mong sobra, at lahat ng energy na kinakain mo pero hindi mo naman nire-release, hindi ka nag-exercise, lahat yan napupunta sa atay. At pag in-store siya at tinago sa atay, nagiging cholesterol. At doon nagde-deposito ng fats. So kalaunan, nagkakaroon ka na ng non-alcoholic fatty liver disease. So remember, ang fatty liver ay hindi lang sa mga umiinom ng alak. Ang fatty liver ay meron din sa mga hindi umiinom ng alak. Kaya ang tawag natin non-alcoholic fatty liver disease. So importante ito. So yun ang dahilan kung bakit ikaw ay may fatty liver. Ngayon, ang next question ay ano ba ang treatment? Paano ba siya magagamot, Dok? Paano mo matatanggal ang fatty liver o paano mababawasan ang fatty liver disease? Number one na dapat mong gawin ay weight loss.
So, simple lang, magbawas ng timbang. Simpleng pakinggan pero mahirap gawin. Mahirap kaya magbawas ng timbang, di ba? Lalo na kung masarap kumain. At nandyan yung eat all you can, nandyan yung samgyup. So, lahat yan. Nandyan yung mga pag nag-grocery ka, eh, yung laman ng ref mo, ang laman ng mga pinamili mo ay talaga namang gaganahan kang kumain. So, pero ang number one talaga yan is weight loss. 5% ng weight loss ay malaking bagay na. So, malaki ang i-improve ng fatty liver ninyo. Pero, base sa pag-aaral, 10% ng weight loss ang kailangan mo para sigurado ka na 90% ng fatty liver mo ay mawala. 10%. Kung 100 kilos ka, magbawas ka ng 10 kilos. So kung 60 kilos ka na sobra, magbawas ka ng 10% doon is 6 kilos. So 10% weight loss ang key. So paano mo magagawa yan? Dapat meron kang regular exercise, aerobic at resistance training. So gagawin mo yan ng 30 to 45 minutes a day hanggang mabawasan ang timbang mo. Pangalawa, siyempre hindi mababawasan ang timbang mo kung hindi ka magbabawas kumain. So iwasan mo na ang calories na tinitake mo sa isang araw ay susobra sa kailangan mo lang na calories sa isang araw. So may computation po yan kung ilan lang dapat ang calories. So consult your doctor. Puntahan niyo yung doktor niyo bukas, sa susunod na araw. Doc, ilan lang ba dapat ang calories ko na kainin sa isang araw? Para aware kayo, hindi kayo susobra. Pag sumobra, nagiging bodega na yan sa atay ninyo, magiging fatty liver. Pangatlo, importante din, ay syempre, yung tinatawag na low fructose content. So, yung fructose, narinig nyo na siguro yan, ito yung sugar. So, common ang fructose saan? Soft drinks, sa mga nilalagay nyo mga matatamis na palaman. So, lahat po ito. So, walang juice, walang soft drinks, tubig lang talaga. Ang increase ng fructose can really increase yung risk to develop fatty liver disease. So, next time ang topic natin yung mga pagkain na matataas ang fructose. And lastly, ang kailangan talaga ninyo para maiwasan natin ang fatty liver ay no alcohol intake. Kasi kung meron ka ng fatty liver, iinom ka pa ng alcohol, it's adding insult to injury. So tandaan, kung kayo ay merong fatty liver, kaya natin mawala yan by just following the 3 steps. Yung weight loss ng 10%, bawasan ng fructose, bawasan ng calorie intake. And, of course, maraming exercise. So I hope may nakuha na naman kayong tip kay Dr. J. May tanong medical o may nararamdaman, ang tanong ng bayan, what to do? Dr. J.